Isipin niyo, naglalakad kayo sa gitna ng modernong London, napapaligiran ng matataas na gusali at mga itim na taxi, tapos bigla kayong dumaan sa isang lumang batong arko, at huminto ang oras. Dito, sa gitna ng lahat ng kaguluhan, ay isang lugar na naging tahanan ng kapangyarihan, pananampalataya, at mga lihim sa loob ng mahigit 8 siglo. Sa pagitan ng malaking simboryo ng St. Paul's, ang buhay ng Trafalgar Square, at ang bilis ng Fleet Street, ay may isang mundo na iba: mga bakuran, hardin, fountain, at mga gusali na tila hindi naapektuhan ng ingay sa labas. Walang kotse, walang ingay. Dumaan ka sa mga arko na iyon, at hindi lang ang siyudad ang iniiwan mo, pumapasok ka sa isang lumang santuwaryo. Ito ang Temple. Dati, ito ang teritoryo ng Knights Templar, ang mga sikat na mandirigmang monghe na ang impluwensya ay napakahalaga noon, tulad ng lokasyon nito ngayon, na nasa pagitan mismo ng yaman ng London at kapangyarihan ng Westminster. Sa gitna ng lahat ng ito ay ang Church Court. Lakarin ang mga batong sahig, at tinatapakan mo ang parehong lupa na tinapakan ng mga Templar, Maharlika, at pari noong East 1200s. May isang malaking bulwagan sa timog, isang labirint ng mga pasilyo sa kanluran, ang bahay ng pari sa silangan. At sa hilagang dulo, ang pambihirang Temple Church. Kalahati ng simbahang ito ay purong Gothic. Matataas na bintana, matutulis na arko, at isang altar na halos umiilaw sa sikat ng araw. Pero ang tunay na nakamangha, ang bilog na rotunda. Para itong kuta, makitid na bintana, makakapal na pader, at isang nakakagulat na Norman na pintuan na inukit na may pitong buong patong ng masalimuot na pagkakaukit sa bato. Kaya bakit bilog? Lahat ng iyon ay bumalik sa Jerusalem. Nagsimula ang mga Templar doon noong 1190, pagsapit ng 1140s, nandito na sila sa London. Ang una nilang bilog na simbahan ay nasa Holborn, pero noong 1162, lumipat sila malapit sa Thames, at itinayo ang tinawag nilang New Temple. Ang bilog na hugis? Iyan ay isang pagpupugay sa Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem, pinaniniwalaan ng mga Kristiyano noong Middle Ages na nakatayo sa mismong lugar ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang pagbisita dito ay hindi lang isang peregrinasyon. Para itong nakatayo sa gitna ng universo.
Sa loob ng Jerusalem Rotunda ay ang walang laman na libingan ni Kristo, isang tanda ng pag-asa at ng tagumpay laban sa kamatayan. Gusto ng mga Templar na dalhin ang parehong sagradong pakiramdam na iyon sa Europa. Kaya nagtayo sila ng mga bilog na simbahan na sumasalamin sa kabanalan ng Jerusalem dito sa London. Isipin niyo, may mga lugar na nagbabago sa mundo. Gettysburg, ang Churchill War Rooms. Pero para sa mga Kristiyano noong Middle Ages, ang Holy Sepulchre ay hindi lang makasaysayan. Ito ang pook ng labanan kung saan natalo ang kamatayan. Kaya, kapag nakatayo ka sa loob ng rotunda ng Temple Church, hindi ka lang nakatayo sa isang magandang lumang gusali. Nasa isang lagusan, isang portal na, sa loob ng maraming siglo, ay nag-ugnay sa London sa pinakabanal na lugar sa mundo ng Kristiyano. At simula pa lang yan. Dahil sa likod ng mga lumang pader na iyon, ang mga Templar ay nagtayo ng higit pa sa isang simbahan. Gumawa sila ng isang sentro ng kapangyarihan, but isang lusaan ang pananampalataya, politika, pera, pera, at alamat ay nagsama-sama sa isang paraan na humuhubog pa rin sa London ngayon. Sa susunod na bahagi, dadalhin ko kayo ng mas malalim sa labyrinth ng temple, mula sa mga lihim na kasunduan at mga paghaharap ng hari, hanggang sa araw na tumigil ang musika at nagbago ang mundo magpakailanman.